Yo. Yo, sa kamusta ka? Nais lang makipagkilala. Isa lang din naman akong simpleng binata na galing sa kalye, hindi to maarte, maangas at swabe yan kanilang sabi, parang sila mave tahimik palagi, sa sobrang chillero wala kang masabi. Pero papalag, ingat baka masage. Madalas impakto, mabait kunwari, may sariling kwento at ako ang hari. Lumaki sa kalye, laging nilalagare, sa sobrang banal para na rin pare. Di puro salita, kaya walang sinabi. Iyong mga lalaki, dami ng babae na gusto magpadali. Si Yolebs matalas, di nakakampante, sanay na rin matalo, kaya auto banse. Yeah, what's up, man? Yolebs, impakto. Bawal ang maarte, dapat gumalaw, kunin lang yung money. Para to kay mami, aalis sa trap parang mga YG. Merong mga side B, pero play safe, malasyanti. Galing din sa down times, tapos naging bad type. Belo yung pangalan, laki sa lansangan. Sa Algeciras na tumubo, pumasok sa larangan. Lahat sila panis, yung mga humarang, basta para sa pera, aking lalapatan. Sa kanto makikita, nakikipagkamayan sa mga impakto na aking kasabayan. Pass ako dyan, pag-usapan payabangan. Para sa respeto, hindi to patapangan. Laging tandaan, YG ang pangalan. Yeah, what's up, man? Yeah. Young God, baby. Yolebs ng Street Playaz. Impakto.